So, good day mga kangkol. Welcome sa ating vlog. So, nakapag-trusses na tayo. So, kahapon nabuhusan na itong poste. So, sinitapan kaagad natin ng tubing. So, diskarte lang yun kung paano natin masit up kaagad habang pagkatapos ng buhos ng poste. So, sa iba, ilang days pa before mag-set up ng trusses. Pero sa amin, pagkatapos ng buhos ay sisit upan na natin ng trusses. Ayan.
Atong price mo,
So, si purlins na lang yung ikakabit namin. So, dudugtungan pa namin to.